Oh, kaibigan natin, tulog. Pogi. Mga idol, yun, oh, tulog. Ito kami. Tulog. Tulog ang tropa natin. Hello, tulog. Mga idol, tulog ang mga tropa natin. Tulog! Tulog ang kasama natin, mga idol. Kita nyo? Tulog siya. Tulog ang kasama natin, tropa. Ayan. Pahinga dito, nagpahinga sa F. Soriano. Dito muna ako. Wala si idol ko eh. Ingat ko na. Sana ingat lagi sa biyahe natin, mga idol. Sa ay, maulan po. At ingat po lagi. Magandang hapon at God bless.